Eh? Ano 'to, taya diyan? Akin din mo na 'ko 'to, kunin mo na. Kunin na. Alikena, alikena. Ah! Ayaw. Ayaw. Ah! <laughs> alikena, alikena. Alikena. <laughs> Galit. Hala, okay, ka mama ganda. Ay, ay. dirty. Ew, ew. Alikena, alikena, alikena. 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 Uy. Nila, nila, nila. Taro na, taro na. Ayaw nyo talaga. <laughs> ah, brum brum ba tayo? <laughs>